Tingin.
Bagay?
Oo.
One five.
Magandang tanghali na po sa inyo mga kabukid at nandito na nga pala kami sa Divisoria. Ito yung lugar na may pinakamurang mga bilihin din po dito sa Maynila. Sa wakas ay narating na din ni Ading Nerelyn. Dito ko na muna siya unang itinur sa second floor ng one six eight Mall. Take note mga kabukid, hindi po kami magsha-shopping ng bonggang-bongga. Kami po ay mamimili lang ng aming kailangan. Isa kasi yan sa itinuro sa amin ni Nanay Nelia. Dito nga pala kami namimili ng aming bra, matibay na at mura pa, tatak Triumph, tapos sale pa at halagang isang daan lang ang isa. At sunod namin na pinuntahan ay itong second floor ng nine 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 Mall. Dito kay K K Online page siya bumili ng cycling niya na mukhang hindi sa kanya kasya. Mas fit pa ata kay Ading Nika. At dahil gamit na gamit nila ang aking nag-iisang payong doon sa boarding house, ay ayan, bumili na si Daddy B ng dalawang payong, tag-isa na sila ni Ading Nerelyn. Automatic umbrella na yan mga kabukid at halagang isang daan ang isa. Dito lang yan sa mga supplier ko nung online seller pa ako. Ang bilis naming makapamili. Papaano ba naman ay nasaktuhan namin na walang pila? At dito sa Divisoria, madaming murang overruns. Kaya naman bumili na din si Daddy B at Ading Nerelyn. Ang binili ni Ading ay ang paborito niyang kulang sa tela, ang crop top nila na halagang one twenty pesos po ang isa.
Tingin.
Bagay?
Oo.
Tara na.
Kunin mo na.
At short naman ang kay Daddy B at ito ay nagkakahalaga ng two hundred fifty pesos only. At talagang paboritong kulay ko pa talaga ang kanyang pinili. Niloloko ko nga siya kung yan ay kasya sa kanya. O ayan, dagdag na naman sa tambak kong labada. At dahil lunchtime na, dito na nga pala kami kumain sa Bangladesh Food Biryani House na dito lang yan matatagpuan sa food court ng nine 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 Mall. Ang mga menu nila dito ay Indian food, Arabian food at meron din silang mga Filipino foods. Dahil budol is real, hindi kami ang nagbayad ng aming order. Inilibre kami ni Daddy B, pero syempre kami ni Ading ang pumili ng gusto namin. Susubukan na naman namin na kumain ng pagkain na hindi pa namin natitikman at agad-agad na pinahanap namin ng mauupuan at table si Ading Nerelyn. Mahirap na, baka sa tayuan kami humantong. Tignan niyo po naman, santambak ang tao talaga dito ngayon. Ang in-order pala namin ni Ading ay ang kanilang Indian food na chicken meat biryani at ito ay worth of two hundred pesos at good for one person ang kada serving. Tingin ko pa lang ay mukhang masarap naman at pagkatapos pala nila yan na sandukin ay ipinapainit lang nila yan sa microwave oven para mainit-init pa na iserve sa customer. At ganito naman ang in-order ni Daddy B para sa kanya, hindi ko pa rin yan natitikman. Iyan pala ay goat meat biryani na nagkakahalaga ng three hundred pesos ang kada serving at good for one person din. Grabe, namahalan ako sa pagkain na in-order ni Daddy B. Buti na lang at libre. Nakakakain naman kami ng karning kambing at karning manok, pero yung ganitong klase ng luto sa karning kambing at manok ay first time pa lang. Kaya salamat sa'yo, Daddy B, sa pa-experience. At ayan na, kakain na naman po tayo mga kabukid. Salamat Lord sa pananghalian namin ngayon.
One bite.
Yung kanin nila ay hindi katulad sa kanin na aking nakakain. Ang tawag pala nila sa bigas na ito ay basmati rice. At ito nga, sarap na sarap na naman kami. Yung chicken, kasing laki ng chicken inasal at unang tikim ko pa lang ay lasa ko na ang mga herbs na pinaglalagay. Yung kanin naman, unang tikim ko pa lang ay masarap na. Hugis pahaba ang mga butil, tapos malambot at wagwag pa. May mga gulay na halo tulad ng red bell pepper, green peas, repolyo, plus ang mga herbs and spices nila. Dito sa Divisoria, sadyang araw-araw ay matao na, madaming mamimili at talagang dinarayo pa, lalo na kapag December ay nako, siksikan na. Kaya mga kabukid, isa na ito sa puntahan mo kung ang hanap mo ay mga murang bilihin lang rin. Ay hala, ano pang hinihintay mo? Makipagsiksikan ka na rin. At pagkatapos namin na mamili ng mga gamit kailangan at kumain, dito ko naman sunod na itinur si Ading Nerelyn sa mga murang bilihan ng mga prutas at gulay. Dito lang din yan sa Divisoria. Dahil bibili ako ng tagkakalahating kilo ng sibuyas, bawang at luya. At bago matapos ang video na ito ay magsha-shoutout na po muna ako mga kabukid. Shoutout po kay Sir R J Española from Bel Air, Makati City. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Bacoor, Cavite. Shoutout po kay Ma'am Carmen at Sir Jun Capistrano from Canada. Shoutout po kay Tita Texas from U S A. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. At shoutout po kay Tatay Amang from Canada. Shoutout na din po pala kina Sir Peter and Ma'am Leonie from U S A, California. Shoutout kay Sir Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout kina Ma'am Estelita, Ma'am Sylvia, Sir Phil, Sir Tony at sa lahat ng mga Cayetanos family from Canada. Ang sibuyas at bawang na aking nabili ay parehong one twenty per kilo at ang luya nila ay one hundred naman ang kilo, kaso tagkakalahati lang talaga ang binili ko.
Ilan po?
Dahil hinawakan ito ni Ading Nerelyn kanina ay inilibre na naman kami ni Daddy Bean itong seedless sugar kiat-kiat at cherry apple na hindi pa din namin natitikman at kumuha na ako ng tagkaklahating kilo.
Pili lang po. Mga madam, mga madam, kung sino magpatibay ng relasyon.
Natuwa naman ako sa sales talk ni ate. Mapapasana all na lang talaga ako kaya bumili na kayo, pusit na pampahaba ng relasyon. Napabili tuloy ako kaya atin ding tikman itong pinatuyong pusit na inihaw. Hindi na kumain yung dalawa kong kasama dahil busog pa daw sila. Ang sausawan nila dito ay suka na may timpla at may ginayat-gayat na sibuyas. Tamang-tama lang ang alat at halagang dose pesos ang isang stick. Sa mga gusto na magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video sa aking YouTube channel at huwag nyo na din pong kalimutang mag-subscribe at huwag nyo din pong i-skip ang commercial ads. Magpapasalamat nga po pala ako sa mga star sender sa aking F B page. Super thanks po sa inyong lahat. Malaking tulong po iyon para sa mga katutubong mangyan na nasa aming probinsya. At maraming salamat din po sa lahat ng mga kabukid na patuloy na nagsusuporta, nagtatangkilik at walang sawa na nanonood ng aming vlog. I hope nag-enjoy po kayo sa aming video. So paano mga kabukid, hanggang dito na lang po ulit. See you! Bye-bye! I love you all mga kabukid!